Happy Friday! Ayun, break muna sa Boodle Fight for today's video. Ayun nga, nagkayayaan na kumain sa labas. Since Bay Bites ang malapit sa amin, doon kami napadpad. Medyo late na nga kaming nakababa at ayan, hanap-hanap kung anong pwedeng kainin. May salad. So ayun, nag-order muna kami ng karak habang naghahantay ng order. Isa ito sa mga pinakamasarap na karak na natikman ko dito sa Dubai. So ayan, kwento-kwentuhan muna habang naghahantay. Ito nga ang Bay Bites, nagsiserve ng Indian foods, Arabic, Chinese, Filipino food. So maraming choices. So ito, tinanong ko nga kung ano to. Ayan, papad nga daw. So parang chicharon siya pa, yung Filipino version is chicharon. Ayan si Kuya, dinadala na ang mga side dishes ng mga order namin. At sa mga oras na to ay na medyo naiinip na at medyo matagal na yung order. Ayun, ini-enjoy muna sa pag-inom-inom ng karak. At ayan si Kenneth, ini-enjoy ang bawat linamnam ng papad. Ang in-order ko pala ay butter chicken. Si Abdul naman ay chicken biryani. Super excited ang Abdul sa kanyang chicken biryani. Finally, dumating na ang kanilang order na chicken charcoal at rice. Medyo late na na-serve yung food at maraming tao at lunch break nga at rush hour. So, ayan, medyo naghintay kami ng konting oras. Hindi kumpleto ang tropa at yung iba may dalang pagkain at yung mga bumaba lang, kaming mga walang pagkain. So, napagdesisyonan na kumain muna sa labas at paminsan-minsan magkaroon ng bonding, ayon, para maiba naman ang ambience pag lunchtime.